Hoy kayo, huwag niyong hulihin yan. Hindi yan mga salarin. Hindi salarin ang mga pawikan. Ang mga salarin yung mga naglalandian. Kayo, masyado na kayo nagbibintang sa mga kapawikan, ha. Huwag na huwag niyo talaga silang pakialaman. Kasi hindi lang pawikan ang makalaban nyo. Pati mga sirena, magiging kalaban nyo. Kaya kayo, huwag nyo silang galawin. Wala silang kasalanan. Yung mga naglalak dyan, sa mga ginagawa nila, naglock na. Dapat bago sila gumawa, nagbaon sila ng maraming susi. Para sakaling maglock, buksan nila. Kayang-kaya nilang buksan. Huwag nilang ibintang sa pawikan. O ano, naintindihan nyo ba? Malinaw ba yon? Huwag na huwag kayong magbintang sa mga pawikan. Yung mga kalandian nyo, bago kayo gumawa, sabi ko sa inyo, magdala kayo ng susi. Para maglock man, may pangbukas kayo. Huwag niyong kawawain ang mga pawikan. May puso din yan.